Oh, kanta.
Na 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 na, sa'yo uwi na. Bukas na dali, sa'yo kita. Color orange!
Ang galing.
<laughs> Mama! Na na na, sa'yo uwi na.
Anong kulay yan?
Ito.
Wala kang blue, purple na lang.
Opo. Sa'yo uwi na. Kwasuloli. Angit. Angit. Hindi na ba?
Next. Oh.
Hmm.
Hanapin mo daw yung shadow ng fish. Saan yung shadow ng fish?
Hmm. Ito. Ito.
Fish?
Ito. Ito.